Sir, dito. Dito mo sila dalhin. Yung sa may Santa
Yan po, ma'am, pwede po. I-ano niyo po sa kanya. Yes po.
Opo, Yakult Lady po. Nandiyan naman po yung age, ma'am, kung ano, mga twenty-one to fifty po.
Wala po siyang ano.
Qualified, ma'am. Eh, bata pa naman po kayo, ma'am. Eh. Pwede, pwede pa po yan.
Tapos ma'am, ilang oras lang po.
Opo.
Pila kayo, basta mapaubos niyo lang yung benta niyo.
Sige po, pagka ano na lang.
Apo, pag halimbawa may makami lalagay po kayo. Ma'am, nainom po yung anak niyo ng Yakult? Hindi. Kamusta naman po?
Lahat naman kinakain niya. Ala. <laughs> Lahat naman po kinakain niya.
Ilan po mabibili niyo yung Yakult, ma'am? Ilan po yung binibili niyo para sa anak niyo po? Bibili siya ng maramihan.
Ano, hindi pa kasi pwede yung masabi. Ano, ma'am, pwede niyo po siyang ano, i-ask sa doktor, ma'am.
Ah, ito na pala yung labasan.
Na pwedeng, ano, kung pwede na siya magpatikim ng, ay magpatikim po kayo ng Yakult. Kasi yun po yung sinabi sa amin eh, pag mga seven to six months pwede na daw. Basta i-ask lang, opo.
I-observe niyo lang siya, ma'am, sa unang painom niyo, i-observe niyo. Kung wala namang pagbabago, okay naman po. Okay naman po siya.
Kung okay naman po sa lasa niya, ganun po.
Wala. Yes po, ma'am.
Pero sa pero for safety tsaka for ano naman po, as doctor po muna. Sige po, ma'am.
Isulat mo yung pangalan ni ma'am.
Ma'am, kunin ko lang po yung pangalan niyo po, name niyo po.
Isama namin, ma'am, sa aming mga nakakausap.
Ah, sama po namin kasi.
Kina isasama lang po namin sa nakakausap.
<laughs>
Ano po, Raisa Carlos.
Raisa
Ayan. So, nandito na tayo sa, sa may... San Andres, ano to? Palengke?
Liberesa, sir.
Ah, sa Libere, Liberesa?
Saan tayo?
Liberesa. Sige.
May mga bahay din dito, sir.
Ito po yung Liberesa. Liberesa. Dito na tayo.
Balik na tayo.
Oo.
Dito na tayo daan, sir.
Oo nga. So, nandito tayo sa may Liberesa. Ano masasabi mo?
Andres Complex.
<laughs>
<laughs>
Babalik na?
Babalik tayo.
Babalik na po tayo.
Oo.
Receive your energy tomorrow.
Oo.
To your O C M, sir.
Ano masasabi niyo sa recruitment site niyo?
Okay lang, sir. Madali lang naman po.
Oo, madali lang daw.
Kasama na kasama ko sila bukas, sir.
And then,
Oo. Ay, hindi. Bukas, ma'am.
Ay,
Doon na sila sa mga center nila. Sa trese ka, ma'am, no? trese si ma'am, tapos si, si ma'am ay Navotas.
ah, may center na sila.
Ah, meron sila. Ikaw kasi Malate ka eh.
Ano po pala?
Naku.
Tanda ko sir.
So ngayon, nandito kami ngayon sa may palengke. Eh, yung paborito ko. Oh. Kaso wala na.
Wow, what's that?
Te, may luto na kayo niyan?
Bakla.
May luto na? Wala pa?
Ay, may luto na na.
Bibili ako. Ha? Pabi- pabili po. Ito yung paborito ko sa pag magpapasko. Te, magkano yan?
seventy po.
seventy pesos.
Thank you po.
Okay.
Sa secretary niyo po.
Ay, gano'n. Ay, sagot pa nila yan.
Sa center.
So, hindi mo sagot talaga.
Ah.
Oo, kasi alam mo yun, yung una ko talagang tinanong.
So,
Babalik nila aga daw Kasi
Yung about sa kasi minsan kunyari sa Navotas pa namin.
dito tayo daan, ma'am.
Malayo ko sila. Hindi, kasi
Bagay po.
Parang umuulan ngayon, no?
bawal
Umuulan na.
opo, umuulan na po. Ay, ganun. Kailangan
Dito tayo, ma'am. Tawid tayo sa kabila.
Naman po kasi wala eh. Dapat po nung sila.
eighty pesos.
May, may, eh,
Tapos ano, mamaya may ano pa ako. May
Napunta na ako din dito.
Ayan. So, San Andres Public Market. Ayan, kasama natin yung mga, mga ma'am ng bagong Yakult, bago sa Yakult. So, sila yung mga training sa atin ngayon.
Sir, dito.
Da- Dito mo sila dalhin, yung sa may San Andres.
Uwi, uwi na ba tayo, sir?
Iniikot ko yan eh.
Nasunugan dyan eh.
Ah, okay.
Ay, kalabaw.
May palengke yun.
Ah, <laughs> ma'am, tara na.
Nasa ano pa lang. Dito, may malaking kalsada pa rin.
Magaling pa naman tong dalawa, sir. <laughs> Sayang.
Maka-recruit pala, no? Sige.
Makarefer. Yung din yun naman.
Sige, one time. <laughs> Mga bata pa yung mga ano dito.
Grabe yung first, first ano ko dito sa Manila. Grabe. Nakakaano, nakakatakot. Ha? Yung first ano ko.
Ang galing nyo mag-recruit.
Thank you for improvement.
Sayang naman, sir, kasi yung pagkamadaldal namin, yung hindi namin magagamit.
Oo nga, eh, no? Ang galing nyo, ha?
Smosa pa naman.
<laughs>
Ito kasi yung mga gusto namin trabaho, yung mga ibang.
Oo.
Ayaw namin ng boring.
Oh, malaking daan yan.
Ay, oo.
Oo, pasok kayo dyan.
Ma'am, saan
Dito ba?
Oo, meron dyan.
tayo? Diyan?
Ito yung sa may San Andres, sir.
Oh, diyan kayo lalabas.
Ah, yun dito.
Paglabas kayo dyan, kal- kanan kayo.
Dito lang yun.
Diyan, dyan din kayo lalabas.
Dito na lang, kuya.
Thank you po, sir.
<laughs> Oo. May nakatira doon? Y L?
Tatanggalin ko yung jacket ko, naiinitan ako.
Mm.
Ang dami siguro mga jacket mo. Ah, pero may video mo na tatanggalin ko yung jacket.
Ay, <chuckles> ang daming mga bar dito. Yung mga mahilig mag-bar happening. Kaya marami dito.
Sa ano naman sir, feeling ko sa ano, sa, dun sa mapupuntahan mong center, ano, mas marami kang makukuha customer kesa sa mag
Mm.
Kami rin.
Ah, oo.
customer kasi ano yun eh, ah, province, parang province siya doon sa ano.
Mm.
Feeling ko lang, customer yung mag-aano mo doon, hindi.
Maraming customer din, ma'am.
Kasi medyo, kon- pero siguro kung may nag-aano talaga, marami ka rin makukuha niya Yakult Lady kasi medyo konti yung Yakult Lady na dun eh.
Wow, ang galing naman.
Dito ako nakakita ng madaming
Hi guys, welcome to my vlog.
Welcome to my vlog.
<chuckles>
Nandito na po kami sa ano, sa Malate. Nagpapa-hold up. Uy, alam mo.